Who are wanting and who needed to hear your voice, no? To to bring back the people together.
To, to, to all, to all Filipinos now listening to me, punta kayo kay Marcos lahat. Tignan natin kung anong mangyari.
May
Mga Pilipino, nakikiusap ako. Punta kayo kay Marcos. Kay, uh, wala, hindi, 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 hindi kami nakipag-contest kay Marcos. Never. Wala kaming bilyon, bilyon, trilyon na nakadeposito sa, kung saan sa bangko.
magpunta.
Sa utak lang yan na Trillanes.
Mayor, tinuod to nakafile na kag kaso po kang Trillanes?
Ano?
Itong mag-file og kaso kay Trillanes. Naka-file na po.
Wala pa ako, natum, natumbang ako sa motor. Eh.
Nag-file na ba daw kag kaso kay Trillanes after the Quadcom hearing?
Kaya nga, alam mo yung pinapakita mo ng bangko, fake, fake talaga yan. Hindi ka makakuha ng, kung magkuha ka ng sa bangko na ng papel, bawal rin yan. Ngayon, kung i- i- balandra mo, bawal rin yan. Ipinasok mo doon sa Quadcom, use of falsified documents, another crime yan. Eh, alam mo, eh, hindi ko na lang ano kasi,
Mayor, yung sinasabing disbarment daw kay ah, laban kay Vice President at impeachment against sa V P. Ano comment niyo doon?
di, si Inday, ay, kay kaligayan ng Inday impeach nila.
Opo.
Total, malayo pa man yung twenty twenty-eight, di ba, pasyal sa magsa-pasyal sa.
So she's running in twenty twenty-eight for president.
Hindi, hindi, wala, wala siguro.
Sabi mo kasi malayo pa ang twenty twenty-eight. Therefore, yun ang conclusion.
Kaya pa, eh, malayo pa. Doon na tayo, pagdating natin, mag-decide tayo kung mag, uh, tama na yung, sabi ko nga kay Inday, tama na yung Vice President. Total, tatay niyan, Presidente man. Okay na yan.
So, Mister President, have you ever, ano, uh, there were reports that in, there were threats sa buhay ni Inday before at uh, sa mga, uh, among his guard, or guards, and then, she, did she ever um, confer with you or uh, talk to you about it?
We do not talk about politics, Inday.
No, not politics, security.
Security, kaya ni Inday.